Ma'am, nagmamahalan kami ng anak mo at plano naming dalawa ang pagsasamang ito.
Hoy, ikaw lalaki, kung hindi mo ibigay ang anak ko, tatawag na ako ng pulis.
Ann, bilisan mo na. Baka maabutan tayo ng nanay mo.
Oo nga, ito na, nagmamadali na nga eh. Vic, andito na ako.
Halika na, tara na! Anak, anak, nakaluto ka na ba? Nagugutom na ako eh. Teka lang, parang wala na yung anak ko dito. Pati mga damit niya, wala na dito sa lagayan niya. Naka-off ang cellphone. Lagot ka sa akin mamayang bata ka. Nakakainis naman. Baka sumama yung anak ko sa boyfriend niya. Nakakainis naman. Lagot kayo talaga sa akin.
Mahal, okay ka lang ba? Di ka ba nagsisi na sumama ka sa akin?
Okay lang ako. Tsaka matagal ko na rin itong pinag-isipang desisyon na to, na magsama na tayo. Ito lang ang tanging paraan para sumaya tayo bilang nagmamahalan. At walang sino man ang makapagpapahiwalay sa atin.
Annalyn, alam kong nandyan ka. Buksan mo itong pinto.
Ann, ang nanay mo.
Vic, anong gagawin natin?
Ann, huwag ka matakot. Tara, harapin natin dalawa ang nanay mo at ipakita natin sa kanya na walang sino man ang pwedeng magpahiwalay sa atin.
Inay!
Anak, umuwi na tayo. At ikaw lalaki, ipapakulong kita sa ginagawa mong pagtanan sa anak ko. Siguraduhin ko mabubulok ka sa bilangguan.
Ma'am, nagmamahalan kami ng anak mo at plano naming dalawa ang pagsasamang ito.
Hoy, ikaw lalaki, kung hindi mo ibigay ang anak ko, tatawag na ako ng pulis. Anak, sumama ka na sa akin pauwi. Makakaya mo bang iiwanan ako at talikuran ang obligasyon mo sa dalawang kapatid mo na nag-aaral pa sa probinsya? At pag nagmatigas ka, ipapakulong ko ang lalaking yan.
Vic, pasensya na ah. Sasama ako sa nanay ko pauwi. Pangako, babalik ako sa'yo. Pag napatapos ko na paaralin yung dalawa kong kapatid na nasa probinsya, sana mahintay mo pa ako.
Sige, Ann, kung yan talagang desisyon mo.
O, halika na anak. Uwi na tayo.
Nay, gandang umaga. Pala yung pera, pampadala sa probinsya, yung dalawa kong kapatid.
Anak, patawad, pero hindi ko natatanggapin ang pera na yan. Tumigil na ang dalawa mong kapatid sa pag-aaral sa probinsya. Si Junior nakabuntis daw. At si Nini naman sumama sa boyfriend niya.
Inay, ano ba yan? Sa kabila ng pagpapaubaya ko sa sarili kong kaligayahan, yan lang yung sinukli nila sa akin.
Patawad ulit, anak.
Ngayon, Nay, yung kagustuhan ko naman ang masusunod. Pabalik na ako kay Vic, na siya dapat ang pinili ko at hindi kayo.
O anak, bakit ka bumalik? Kumusta si Victor?
Inay, hindi na niya ako naantay. May asawa na pala siya.
Anak, kasalanan ko ang lahat na ito. Patawad ulit.